Hi mga be, may TikTok nga po pala ako niyan at hindi ko mawari, napaka-cute ko pala mga Marikoy. Tamang gutom siguro to kaya nagkakaganto ko. At yun na nga mga Marikoy, naisip ko nga at naisip din ni Maring Jessica na magluto kami. And sakto mga Marikoy, may nagiinuman dyan kaya nilutuan ko na rin sila ng pulutan. Sabi sa inyo mga Marikoy, pag ako ang nakasama nyo, hindi kayo gutom sa pulutan. Ako nang bahalang magluto pero kayo ang bumili ng pulutan. Charot! <laughs> At step 1 nga mga Marikoy, maglalagay tayo ng tubig sa kawali at pakukuluan po natin yan bago natin ilagay ang dumplings. And step 2 mga Marikoy, bubuksan na nga po natin ng kalan para pakuluan na itong tubig na nasa kawali. At yan na nga po mga Marikoy, binuksan ko na po at tinakpan ko na din mga Marikoy para mabilis siyang kumulo. At nakita ko nga po pala dito si Maring Kape mga Marikoy. Lagi kaming binabantayan ito pag magluluto. At ito ang pinaka-the best na sausawan mga Marikoy, ang bawang. At pagkahiwa ko nga po pala mga Marikoy para i-prepare ang sausawan ng ating niluluto na pulutan. At kainin ng midnight mga Marikoy, ilalagay ko na siya dito sa ating lagayan. And after nyan mga Marikoy, kailangan nyo lang ng toyo para mas lumasa po siya. Ito ang pinaka-the best ng sausawan ng dumplings mga Marikoy. At yan na nga mga Marikoy, si Kape hindi pa rin umalis sa tabi namin. Talagang inaantay niya kami matapos sa aming ginagawa pagluluto. At pagkatapos ko lapitan si Kape mga Marikoy, nakita ko naman itong mga kamatis, itlog, pipino mga Marikoy. O, daig pa natin nasa palengke mga Marikoy, complete rekado. Charot. Yan nga mala yung mga ginagamit kasangkapan dito mga Marikoy pag nagluluto sila. At yan na nga mga Marikoy, kumukulo na tong kawali mga Marikoy. Ready na natin ilagay yung mga dumplings. Yung dumplings nga po pala guys, isa't kalahati lang po ang nilagay ko. Kasi baka hindi maubos. Charot. Ito yung pinakamasarap na dumplings dito mga Marikoy. The best talaga itong kainin. May baboy na, mayroon pa tong vegetable. O diba toward the English ang person? After nyan mga Marikoy, ang gagawin ko naman po mga Marikoy, hahaluin ko muna siya sa ilalim para hindi po siya magdikit-dikit. Pagkatapos ko siyang haluin mga Marikoy, gagawin ko naman, tatakpan ko po siya ulit para kumulo ulit mga Marikoy, para mas lumambot po yung ating niluluto. At kumakanta pa nga ako dyan mga Marikoy para akong ewan. At nakita ko na naman si Kape mga Marikoy, kaya sinayawan namin ni Maring Jessica. Siguro sabi ni Kape sa amin, ano na naman kayang ginagawa nitong dalawang ito? Sabi niya siguro gusto ko lang kayong bantayan pero hindi ko sinabing gusto kong sayawan nyo ako. At yan na nga mga Marikoy, tapos namin siyang sayawan at kumukulo na nga po itong maiging dumplings. At syempre mga Marikoy, kailangan muna natin i-pre-taste mga Marikoy para malaman natin kung luto na ba ito. And after nyan mga Marikoy, tinaste ko na nga po ito ng buo mga Marikoy. Nang malaman natin mga Marikoy kung luto na ba itong ating niluto. At yun nga mga Marikoy, mainit pala. <laughs> Sa katakawan kasi mga Marikoy, hindi na naisip na mainit pala yung ating kinain.
At yan na nga mga Marikoy, kulong-kulo na siya kaya kailangan na natin siyang ahunin at ilagay po sa dalawang lagayan. At ilan nga po ang kakain nito mga Marikoy. At yan mga Marikoy, pagtapos natin ilagay sa lagayan mga Marikoy at pinaghati-hati na po pala namin yan at kumain na po pala kami. At dahil yun nga mga Marikoy, nagugutom na talaga at tech. Ayan, kain nga po pala tayo mga Marikoy. Unang subo para sa inyo. Siyempre, yung pangalawang subo para sa akin. Charat. At yan na nga po mga Marikoy, kasama ko rin si Maring Jessica sa pagkain dito ng dumplings. Siyempre mga Marikoy, pagkatapos natin kumain ng dumplings, may iba na naman tayong naisip. Pagkatapos ko nga po palang kumain dyan mga Marikoy, may nakita kasi akong nagkakantahan dyan mga Marikoy. Siyempre, habang nagpapaindag tayo ng kinain mga Marikoy, kita nyo naman ang dami kong kinakain dyan. At pinipil pa nga po yung pagkain ng ating dumplings. At ito na nga po pala yung naisip ko mga Marikoy. Kumanta pagtapos kumain mga Marikoy. Kitang-kita nyo naman, feel na feel ko pa yung pagkanta ko dyan. Kala mo singer, pwede na ba tayo sa Tawag ng Tanghalan or Tawag ng Tanggalan? Charot! <laughs> At yun lang naman mga Marikoy, share ko lang tong aking ginawa for today's video. Sa mga new followers namin dyan at new viewers namin dyan, maraming maraming salamat po sa pag-support sa aming video. And guys, maraming maraming salamat po. Don't forget to like and share and follow my page. Hanggang dito na lang muli mga Marikoy. See you all next vlog. Bye-bye!